Yan guys, sunog na ang ating bawang. Ilagay natin ang ating maskara na adobo. Maskara ng adobo. Lagyan natin ng patis guys, para matakam-takam yung lasa niya guys. Laurel, kanela, and paminta. Lagyan natin ang ating onion para malasa. Mekos-mekos na natin dyan. Piprituhin muna natin ito guys bago natin lagyan ng soy. Yan, pumupula na siya. Yan guys, lagyan natin yung soy guys. Saka konting Datu Puti. Yan na guys ang ating adobong native na maskara ng, yan guys. Simple lang guys ang ating adobo. Saka hindi mawala yung sili, sili natin guys. Yan po ang adobong native guys. Guys, lagyan din ng asukal guys. Balance. Balance guys. Yan guys. Ito na ang ating adobo. Adobong maskara ng baboy. Ayan.
Mapapalaban na naman tayo
Ito na ang ating adobo maskara. Please like and share.